Pagkatapos lamang niyang harapin ang 18 nakatatandang elder ng Yuhua Sect, tahimik na bumalik si Ye Junlin sa Misty Peak. Ngunit hindi pa man siya nakakatikim ng kanyang inihaw na manok, ang pinuno ng Sword Burial Peak, na may maningning na mga mata at labis na mapagpakumbabang ekspresyon, ay nagsalita, "Senior, mayroon pa ba kayong kulang na alahas? Kung kailangan ninyo, handa akong maging kwintas ninyo." Agad namang sumingit ang pinuno ng Fragrance Peak, itinulak ng malakas ang pinuno ng Sword Burial Peak, at may pagkasuklam na sinabi, "Umalis ka dyan, lalaking mabaho. Hindi ka kailangan ni Junior Brother Ye." Pagkatapos ay marahan siyang lumingon kay Ye Junlin, na may kumikislap na mga mata at nagpapahiwatig, "Junior Brother Ye, pinaghirapan mo. Hayaan mong masahihin ka ni Senior Sister." Sa tabi nila, si Xu Yunyan ay mapait na natawa, "Ngayon lang namin nalaman ang tunay mong cultivation. Kung hindi, hanggang kailan mo balak itago ito sa amin, Junior Brother Ye?" Ay, dapat pala, dakilang Elder Ye. Tama, dakilang Elder Ye na walang kapantay. Sa gitna ng mga nagtatakang tingin, umubo si Ye Junlin at mahinahong nagsabi, "Dapat magpakumbaba ang isang tao." Pagkatapos ay umupo siya sa upuan at kinagat ang isang piraso ng kebab na may kasiyahan. Sa sandaling ito, si Hong Tianye ay nakatayo na parang isang estatwa, ang kanyang mukha ay maputla at ang pawis ay tumutulo na parang batis. Ang kanyang puso ay magulo at naisip niyang tumakas. Ngunit sa sitwasyong ito, saan ako pupunta? Ang distansya sa pagitan ko at niya ay kasing layo ng agwat sa pagitan ng isang langgam at isang dragon. Sa pag-iisip na ito, si Hong Tianye ay pinagpawisan ng malamig at sumumpa sa kanyang puso, nakakainis. Ang lalaking ito ay napakatuso. Malinaw na mayroon siyang mataas na cultivation, ngunit nagpanggap siyang mahina. Walang hiya. Bakit ba ako nagkamali sa bawat hakbang? Ngayon na napagtanto ko na ang lahat, ang tanging alalahanin ko na lang ay ang buhay ko. Mabubuhay pa kaya ako? Habang siya ay nag-iisip, biglang napatingin si Ye Junlin sa kanya, at tila walang pakialam na nagtanong, "Ah, nandito ka pa pala, Hong Tianye." Napailing ang buong katawan ni Hong Tianye, at ang kanyang isip ay tila tinamaan ng kidlat. Ano? Sa buong panahon, hindi niya ako pinansin. Kinalimutan niya ako, binaliwala, at itinuring na parang hindi ako nag-exist. Nang makita siyang nanghihina, nagbigay si Ye Junlin ng isang kahilingan na napakagaan, ngunit nagdulot ng panginginig sa iba, "Senior Brother Xu, pakiusap, harapin mo siya para sa akin. Hiwain mo siya ng pino at ipataba sa mga puno ng paulonia sa courtyard, upang maging mas mataba ang lupa. Salamat."
Ang pinuno ng Sword Burial Peak ay nakaramdam ng pangangati sa loob ng isang segundo, ngunit agad na tumango at nagsabi, "Sige, walang problema." Agad niyang binunot ang kanyang espada, na nakatutok kay Hong Tianye, at handa na siyang hatiin ng walang pag-aalinlangan. Agad na lumuhod si Hong Tianye, ang kanyang mukha ay puno ng takot, "Master, maawa ka. Gagawin ko ang lahat para makabawi sa aking mga pagkakamali. Bigyan mo ako ng isang pagkakataon." Tiningnan ni Ye Junlin si Hong Tianye, ang kanyang mga labi ay bahagyang nakangisi, at sinabi sa isang mapanuksong tono, "Dati-rati ay napakatapang mo, ngunit ngayon ay bigla kang natakot." Nang marinig ito ni Hong Tianye, gusto na lang niyang magtago sa lupa. Ang kanyang mukha ay nag-init at naramdaman niya na parang sinampal siya sa kanyang karangalan. Ngunit ang kanyang buhay ay mas mahalaga. Kinagat niya ang kanyang labi at sinubukang bumuo ng isang pangungusap na kasing ayos hangga't maaari, "Master, ako ay mayabang, mangmang, at hindi alam ang aking lugar. Pakiusap, bigyan mo ako ng isang pagkakataon upang maitama ang aking mga pagkakamali." Ngumisi si Ye Junlin, ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak, "Sige, sampalin mo ang iyong sarili. Kapag sinabi kong tumigil, tumigil ka." Ang mga salitang ito ay ganap na sumira sa natitirang paggalang sa sarili ni Hong Tianye. Lumunok siya, nanginginig ang kanyang mga kamay at itinaas ang mga ito. Pagkatapos ay sinampal ni Hong Tianye ang kanyang mukha ng napakalakas na dumugo ang kanyang bibig. Ngunit kinagat niya pa rin ang kanyang labi at patuloy na sinampal ang kanyang sarili. Bawat sampal ay parang isang pako na pumupukpok sa kanyang karangalan. Ngunit wala siyang karapatang magreklamo. Isa lang ang nasa isip niya, basta't mabuhay siya. Ano ang mga sampal na ito? Ang mga sampal ay umalingawngaw sa buong Than Nili Mountain. Maging si Baek Xiaoxi ay nakaramdam ng sakit para kay Senior Brother Hong. Nang siya ay gumawa na sana ng hakbang upang tulungan siya, nagpadala si Ye Junlin ng isang tingin na kasing talim ng isang kutsilyo. Gusto mong tulungan? Subukan mo. Agad na tumigil si Baek Xiaoxi at bumulong, "Huwag na lang akong makialam. Baka magkagulo pa." Kahit na ang grupo ni Natsu Yonian ay natahimik ng ilang sandali, pagkatapos ay bumuntong hininga. Hindi ko gustong patawarin si Hong Tianye dahil sa personal na damdamin, ngunit nakikita ko pa rin ang kanyang potensyal. Kung magagabayan siya, maaari siyang maging isang malaking asset sa sekta. Basta't si Ye Junlin ay narito upang pigilan siya.
Pagkatapos ay lumapit siya kay Ye Junlin at taimtim na nagpayo, sa totoo lang, ang pagtataksil sa sekta ay dapat parusahan ng kamatayan. Ngunit isinasaalang-alang na si Hong Tianye ay tumulong din sa pagprotekta sa sekta sa nakaraang labanan, maaari itong ituring bilang pagbabayad sala. Iminumungkahi ko na huwag siyang patayin, ngunit ipadala siya sa likod ng bundok upang magnilay-nilay at magbayad para sa kanyang mga kasalanan. Tumango ang mga pinuno ng peak at walang tumutol. Alam ni Ye Junlin na ang tamang oras ay dumating na, kaya't walang pakialam niyang sinabi, "Sige, maaari kitang patawarin sa kamatayan, ngunit hindi kita patatawarin sa buhay. Ngayon, lumayas ka at magnilay-nilay sa likod ng bundok." Nanigas si Hong Tianye, ang kanyang mga pisngi ay namamaga at ang kanyang mukha ay pula dahil sa mga sampal. Mukha siyang kaawa-awa at nakakatawa, ngunit yumuko pa rin siya ng malalim, ang kanyang boses ay puno ng kalungkutan, "Nagpapasalamat ako sa Master sa pagliligtas sa aking buhay." Pagkatapos ay tumakbo siya palayo sa Misty Peak na parang hinahabol ng demonyo. Walang nagsalita. Lahat ay nakatingin sa kanya na may pagkahabag. Umiling si Xuyonian at mapait na natawa, "Ang iyong alagad ay talagang nagpapaginhawa sa atin." Umismid ang pinuno ng Sword Burial Peak, ang kanyang mukha ay puno ng panunuya, si Junior Brother Ye lang ang makakapigil sa kanya. Kung wala si Junior Brother Ye, wala tayong halaga sa kanyang mga mata. Ngumiti rin ang pinuno ng Fragrance Peak, ang kanyang boses ay nagpapahiwatig, gayunpaman, siya ay isang pambihirang henyo mula pa sa simula. Ang katotohanan na kayang panatilihin siya ng Xuan Chen Sect ay dahil kay Junior Brother Ye. Bumuntong hininga si Ye Junlin na nagpanggap na responsable, "Kasalanan ko ang lahat. Palagi ko siyang pinapayagan na naging sanhi ng kanyang pagiging masama. Huwag kayong mag-alala, titiyakin kong disiplinahin ko siya ng maayos." Ito ay tila isang responsableng guro, ngunit sa katotohanan, siya ay nasisiyahan dahil walang mas nakakatuwa kaysa makita ang kanyang matigas ang ulo na alagad na may namamagang mukha na parang ulo ng baboy, na nagmumukmok at kailangang lunukin ang sama ng loob at pekeng ngumiti ng hindi naglakas loob na sabihin ang kahit ano. Ito ay napakasaya. Ngayong tapos na ang lahat, sumandal si Ye Junlin sa kanyang upuan at kinawayan ang kanyang kamay upang baguhin ang paksa, Xiaoxi. Pagkarinig ng pangalan niya, isang maliit na figura ang lumapit mula sa malayo, "Narito po, Master. Gusto kong kumain ng hotpot." "Okay. Puntahan mo na at magluto," sagot ni Ye Junlin. Ikiniling ng pinuno ng Sword Burial Peak ang kanyang ulo sa pagtataka, "Junior Brother Ye, ano ang hotpot?"
Ito ba ay pagtatapon ng buong kaldero sa apoy? Ah, kaya palang kainin ang bagay na yon, tanong niya. Hindi mapigilan ni Ye Junlin ang kanyang ngisi, haha, kung gusto ninyong malaman, maaari kayong manatili at subukan ito. Sige, sagot nila. Samantala, sa isang liblib na lugar sa likod ng bundok, isang figura ang tahimik na nakatayo, ang kanyang presensya ay malungkot. Tinitigan niya ang kanyang refleksyon sa lawa, na nagpapakita ng kanyang namamaga na mukha na parang ulo ng baboy. Ang kanyang mga mata ay namula at hindi niya mapigilan ang pait na bumabaha sa kanyang puso. Hindi ko akalain na ang aking paglalakbay upang baguhin ang tadhana ay magiging napakahirap. Hindi ako naniniwala na maaari kang maging mapagmataas ng napakatagal. Basta't magsanay ako ng husto, balang araw ay maaabot ko ang great accomplishment o higit pa. Ye Junlin, maghintay ka lang. Balang araw, babalik ako. At sa gayon, isang buitre na malapit ng mailibing ay humukay ng daan para sa kanyang sarili, na nangangarap ng araw na siya ay makakaganti, na hindi alam na ang araw na iyon ay maaaring hindi dumating. Hindi nagtagal, ang balita tungkol sa labanan sa Desolate Province ay kumalat sa lahat ng dako. Sa loob ng ilang araw, naging sanhi ito ng kaguluhan sa buong Eastern Region. Ang pinakanagulat ay ang Buddhist Province. Ang mga monghe ay naghihirap, humahawak ng kanilang rosaryo, nagdarasal para sa kapatawaran, at nagngangalit ang kanilang mga ngipin sa galit. Si Ye Junlin ng Xuanshan Sect ay talagang nasa Great Accomplishment Realm. Winasak niya ang daan-daang libong hukbo at nilipol ang 18 venerable ng Yuhua Sect. Napakalaking karma. Mayroon akong pinsan doon. Malamang na naglaho na siya ngayon. Sa tingin ko, wala akong pagpipilian kundi ang alagaan ang kanyang asawa para sa kanya. Napakalaking responsibilidad. Samantala, sa isang malayong palasyo sa Spirit Province, si Xu Tianyi ay abala sa isang masigasig na aktibidad, ngunit ang balita ay tumama sa kanyang mukha, na naging sanhi ng kanyang pagkawala ng lahat ng pakiramdam. Gusto na niyang itumba ang mesa dahil sa galit. Impossible! Paano magkakaroon ng ganoong kakilakilabot na karakter ang Desolate Province? Ang taong ito ay tiyak na isang muling pagkakatawang tao ng isang malakas na tao mula sa Immortal World. Hindi siya maaaring maging isang ordinaryong katutubo. Nanginginig pa rin ang kanyang tagapagbantay habang nag-uulat, ang kanyang boses ay puno ng kalungkutan, "Young Master, totoo ito. Napakalakas niya." Nang marinig ito ni Xu Tianyi, pinagpawisan siya at ang kanyang mukha ay kasing puti ng papel. Buti na lang at hindi ako gumawa ng hakbang.
Kung hindi, kahit na ang aking ama ay hindi ako maililigtas. Pagkatapos ay bumuntong hininga siya at kinawayan ang kanyang kamay upang mag-utos, maghanap ka ng higit pang babaeng practitioner. Kailangan ko ng kaunting aliw. Natigilan ang tagapagbantay, ang kanyang isip ay hindi pa natutunaw ang utos. Ha? Nang makita ito ni Xu Tianyi, galit siyang sumigaw, nakatayo ka pa rin dyan. Hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko? Sinabi ko na umalis ka na. Kung hindi ka aalis, tatawagin ko ang iyong ina upang mag-ambag dito. Pagkarinig nito, ang mukha ng tagapagbantay ay naging berde at dali-dali siyang tumakbo palabas ng silid. Ayaw talaga niyang tawagin ang kanyang ina upang mag-ambag sa kakaibang libangan ng kanyang young master. Opo, young master. Sisiguraduhin kong hahanapin ko kaagad. Samantala, ang Yuhua sect ay hindi naiiba sa isang malaking punerarya. Ang buong sekta ay natatakpan ng isang atmosfera ng kamatayan. Mula sa mga disipulo sa outer sect hanggang sa mga core elder, lahat ay naninigas ang mukha, maputla na parang nakakita ng multo sa araw. Impossible! Natalo na ba tayo? Kahit na ang 18 core elder ay dinurog tulad ng pagkain ng baboy. Wala man lang nakaligtas upang makabalik at sabihin ang kwento. Sa ilalim, si Elder Mo mula sa Enforcement Hall ay nakaluhod sa isang tuhod, ang kanyang mga mata ay pula, at umiyak, totoo ang balita. Alam na ng buong Eastern Region na tayo, ang Yuhua Sect, ay nakaranas ng matinding pagkatalo. Nanginginig si Chen Xiao, umurong ng ilang hakbang, at bumagsak sa lupa. Ang kanyang mukha ay maputla, ang kanyang bibig ay ngumingisi, si Ye Junlin ay talagang marunong magtago ng cultivation. Nagpanggap siyang mahina para tuksuhin ako. Paano ko ginugol ang maraming taon sa pagsasanay at pagsisikap na umakyat sa combination realm para lamang magkaroon ng kwalifikasyon para makipaglaban sa kanya? Ngunit hindi siya nasa combination realm, kundi nasa Great Accomplishment Realm. Tinitigan ng nagdadalamhati na Holy Son, hinikayat ni Elder Mo, Holy Son, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang matandang demonyo na puti ang buhok ay nabuhay na ng ilang libong taon. Paano siya magkakaroon ng ganoong malalim na cultivation? Bata ka pa at marami ka pang haharapin. Sa iyo, ang Great Accomplishment Realm ay isang yugto lamang, habang sa kanya, ito ang huling hintuan. Higit pa rito, mayroon kang talento ng isang immortal. Nagulat si Chen Xiao, at ang kanyang mga mata, na dating madilim, ay unti-unting lumiwanag. Tama! Gusto kong maging immortal sa hinaharap. Paano ako matatalo dito? Hindi ba Great Accomplishment Realm lang yon? Balang araw, malalampasan ko rin yon.
Ang tumataas na momentum na ito ay nagpaginhawa kay Elder Mo, ngunit bago pa man siya makaramdam ng kaligayahan, biglang nagngangalit ang mga ngipin ni Chen Xiao, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng determinasyon, at sinabi ang isang pangungusap na ikinagulat ni Elder Mo. Elder Mo, iulat mo ito sa itaas. Gusto kong magsanay ng True Sunfire ng maaga upang mabilis na madagdagan ang aking cultivation. Bumuka ang bibig ni Elder Mo, nanlaki ang kanyang mga mata. Halos magsimula na siyang magduda sa buhay. Holy Son, ano ang gusto mong sanayin? Ang True Sunfire. Ang bagay na iyon na naging sanhi ng paglalaho ng maraming malalakas na tao sa lugar nang subukan nilang linangin ito. Ang bagay na hindi naglakas loob na ilabas ng sekta dahil sa takot na maging abo ka. Kailangan mong malaman na ang True Sunfire ay hindi isang kamote na ihahagis sa oven, ngunit isang apoy na bumagsak mula sa langit daan-daang libong taon na ang nakalipas. Nang araw na iyon, sinunog nito ang buong Than Province. Ang mga tao ay nasa kahirapan, at ang mga malalakas na tao mula sa lahat ng dako ay pumila upang subukang supilin ito. Bilang resulta, lahat sila ay nasunog hanggang sa abo. Sa huli, ang founding ancestor ng Yuhua Sect ang gumawa ng hakbang at gumamit ng banal na kapangyarihan upang isara ito sa Forbidden Land. Simula noon, walang naglakas loob na hawakan ito. Holy Son, naiintindihan ko ang iyong kalooban, ngunit marahil ay dapat tayong kumalma. Bagamat mayroon kang Son Immortal Body, kalkulado ng mga elder na dapat kang maghintay hanggang sa maabot mo ang great accomplishment bago ka payagang linangin ito, dahil mas mataas ang cultivation, mas nababawasan ang sakit at tumataas ang rate ng tagumpay. Kung mabigo ka, magiging abo ka na. Sa pagsasabi nito, pinagpawisan si Elder Mo at naramdaman na ang bagay na ito ay napakadelikado. Nagngangalit ang mga ngipin ni Chen Xiao, ang kanyang mga mata ay maliwanag na kumikislap, at binigkas niya ang bawat salita, "Gusto kong muling ipanganak." Nang makita ang tumataas na determinasyon ng Holy Son, nakaramdam ng kaunting pagkadama si Elder Mo. Ang kanyang mga mata ay unti-unting nagbago, "Sige, iulat ko ito sa itaas, ngunit dapat kang maghanda ng iyong isip ng husto." Pagkatapos ay mabilis na tumalikod si Elder Mo at umalis, ngunit patuloy pa ring tumutulo ang kanyang pawis. Samantala, umupo si Chen Xiao na nakakrus ang mga binti, ang kanyang isip ay biglang naging malinaw. Naramdaman niya na parang nalinawan na siya. Ngunit lumitaw ang isang magandang figura sa kanyang isip.
Nang tignan ang pulang figura na iyon, kinuyom ni Chen Xiao ang kanyang kamao, ang kanyang mga mata ay puno ng sama ng loob. Ye Junlin, sa susunod na magkita tayo, kukunin ko ang iyong buhay. Ngunit kung gusto kong harapin ang aking guro, kailangan ko munang harapin ang kanyang disipulo. Pagkalipas ng ilang buwan, sa Xuan Tian Sect, sa Misty Peak, ang langit ay asul, ang mga ibon ay umawit, at si Ye Junlin ay nakahiga sa isang upuan, nakasuot ng sunglasses, nakasuot ng kristal na salamin, na nagpapakita ng isang malaking tycoon na tinatamasa ang kanyang buhay. Hong Tianye, ibuhos mo ako ng baso ng 1,982 grape juice. Kalmadong yumuko si Hong Tianye, ang kanyang mukha ay walang ekspresyon, ang kanyang mga galaw ay kasing husay ng isang high-class butler. Opo, Ginoong Ye. Humigot si Ye Junlin, bahagyang nangungulimlim ang kanyang mga mata sa paghanga. Napakahusay. Sa kanyang puso, umiiyak na si Hong Tianye. Baliw na naman ang demonyong ito. Kailan kaya matatapos ang aking pagkaalipin? Ngunit hindi niya ito masabi. Maaari lamang niyang ipagpatuloy ang pagganap ng isang modelo na butler. Sa sandaling ito, biglang umalinggaw ang matamis na boses ng sistema, na refresh na ang mga oras ng pag-check-in ngayon. Nais mo bang mag-check-in? Nagbulong si Ye Junlin sa kanyang puso, sige, gawin na natin. Binabati kita sa host sa pagkakaroon ng isang pagsabog sa iyong personalidad at pagtanggap ng isang kataas-taasang antas na mount. Bago pa man matapos ang boses ng sistema, ang baso ng alak sa kamay ni Ye Junlin ay nahulog sa lupa. Nagulat si Tianye at sumigaw at agad na sumisid sa lupa. Alam ng disipulo ang kanyang pagkakamali. Ngunit sa sandaling ito, wala nang pakialam si Ye Junlin sa labas ng mundo. Siya ay lubos na nasasabik, ang kanyang puso ay tumitibok ng malakas, at humihinga siya ng mabilis. Sistema, sabihin mo pa. Ano ang mount na ito? Binabati kita sa host sa pag-unlock ng isang limitadong edisyon na cute na banal na hayop. Pangalan, Kunpeng. Sa kasalukuyan ay maliit pa lamang, ngunit naabot na ang Great Accomplishment Realm. Mangyaring tratuhin siya ng mabuti. Huwag hayaang maging kebab siya. Naramdaman ni Junlin ang kanyang puso na tumitibok ng mabilis. Kunpeng. Isang superdominanteng sinaunang banal na hayop. Isa sa mga pinakamakapangyarihang nilalang sa Sansinukob. Maaari itong lumipad sa langit, lumangoy sa ilalim ng dagat, at magtanghal pa ng mga trick kapag wala itong ginagawa. Ito ay perpektong maraming gamit na alagang hayop. Isipin mo na lamang ang isang gwapo na tulad ko, kailangan ko bang maglakad ng napakahirap sa kalsada? Hindi, hindi ito katanggap-tanggap.
Mawawalan ako ng napakaraming imahe. Buti na lang at hindi walang silbi ang sistema at agad na binawi sa akin ang Kunpeng Mount. Ito ang supercar ng mundo ng paglilinang. Hindi lamang ito maginhawa, ngunit tataas din ang aking antas ng kamanghamanghang kapag ako ay nakikipaglaban. Isipin mo na lamang ang eksena ng paglipad sa langit, na may mapagmataas na mata, na nagdudulot ng panginginig ng tuhod sa kaaway. Ito ay tunay na isang numero unong kasangkapan sa pamumuhay. Si Hong Tianye ay nakatayo sa tabi na may punong-puno ng mga tanong ang mukha. Ano ang nangyari sa taong ito? Bakit ganoon na lang kasaya ang kanyang mukha? Nakakainis. Bakit may taong kayang maging walang malasakit?